Idol, final na po to mga idol. Si Pogi ng Tagulod at saka si Big Boy, si Gold Star at saka si Diamond. Yon. Ito mga idol, si Gold Star. Final na yan. At ito naman mga idol, si Big Boy ng Florida. Yan, labas mo yung ulo ni Big Boy mga boss. Si Big Boy, final na to mga idol ha, si Big Boy. Gold Star mga idol ha. Oy, shoutout po. Tatay, baka maano ka ng kalabaw. <laughs> Pogi, ayan. Nagkakare-karera na sila mga boss. Nagkakare. Bite ni Hyper mga boss. Si Hyper mga boss. Dol, sa harap din oh. Sa harap. Boss Badong, Boss Export, shoutout. Pare, labas mo yung mukha. Yan. Si Pogi mga idol. Pare, pare, ingat pare. Dol, dol, ingat. Ingat ha, final na yan. Pare, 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 ingat pare. Yan mga idol, Diamond. Ah. Hyper, Pogi, Big Boy, Diamond at si Gold Star mga idol. Dadako na tayo mga idol sa final. Joeboy AI Idol, hulihin mo ng maganda. Doon na tayo, napasok na po sila sa kwadra mga boss. Final na po yan. Joeboy AI Idol, hulihin mo ng maganda. Huwag mong galawin CP mo. O, teka lang po mga idol, pagpasensya nyo at napakahangin na eh. Ayan, sige po. Ako man din mga idol, ayoko na nanonood na masakit ang masakit sa mata. Yan, okay na yan ha. Pipigilin ko lang po mga idol, isasandal ko lang sa dibdib ko para pigil na pigil natin. Yan, okay na po yan mga idol. Yan. Go na yan, bakbaka na. Naku po.
Si Big Boy, sayang ni Big Boy, nakawala. Big Boy Hyper ang nakawala mga idol. Pogi, tabi kayo. Sayang nakawala si ano, yung dalawa. Talo na yan. Sayang nun. Nak ng kamote. Pa rin yung dalawa. Ay, yung tatlo. Ayan. Pogi, Diamond, Gold Star. Sino ang una? Si Diamond mga idol ang una. Si Diamond mga idol ang una. Diamond Pogi. Diamond Pogi. Pumupulot na si Pogi. Pogi Diamond Gold Star. Pogi Diamond Gold Star. Si Pogi Diamond. Si Pogi Diamond. Nagpapantay, nagdidikit. Pogi Diamond. Pogi Diamond. Pogi Diamond. Pogi Diamond. Pogi Diamond. Si Diamond mga idol ang nanalo. Si Diamond. Second si Pogi. Third si Gold Star. At ang pang apat ay si Hyper. At ang pang lima ay si Big Boy. Pare, pare, congrats. Talagang buenas ngayong ano na to, pare. Ayan mga idol. Eto, pantatlo mga idol. Pantatlo. Pantatlo. At ito mga idol ang nag-champion. Si Diamond mga idol. Si Diamond. Ni Boss Leleng mga boss. Galing mga idol. Galing. <laughs> Idol, second lang si Pogi. Ibig sabihin, fourth yung Hyper, fifth yung Big Boy.
Oo, ganun yung kanila.
Ah, oo. Yun.
Akin na, idol ah.
Ah, yun. Ganun daw mga idol. Tay, tay, kuha na kuha kayo. Kalang. 1, 2, 3. Waki, waki, waki. Back to back champion mga idol, oh.